Good evening! Maayong gabii. Yan, mga langga. Good evening, everyone. Welcome sa atong live sa Momi Joy. Kumusta po ang lahat? Kumusta ang tanan? Pasok lang. Wala sa nga sound. Ano na? Ning para man dali. Hello, everyone. Dugay na gid. Ara. Tingog eh. Hello everyone. Dugay na gid wala naka-live. So pasok na. Hello, Mastresa, mayong gabi. Grabing mga trahedya sa life oy. Trahedya gyud.
Katong akong bag-o nga page nga gihimo tong Mommy Joyville. Hindi na pud ma-open, mods. Lagot kayo ina unsa man ni kagigil. Mag-change daw kog name be. Himo kog account. Maghimo tag account, sign up for Facebook. Lagi nalibog man ko. Gabi kagabi siya. Before ko natulog. Di ba nag-Facebook Facebook pa ko? Pero wala ko na-post bala kahapon, murag wala ko na-post ba. Kaya di ba nag-travel ko, nagpaano ko, nagpaisulan, nagpa-PIR. Tapos wala ko na-post pagkagabi eh, wala pud ko nag-post. Tapos bago ko natulog, nag-log out ang Facebook. So pag log out niya, wala na ako gilog in. Kay basig magmali na pud ko, kaya gipabayaan lang nako. Tapos Sabado man para dili ko maka-Facebook, kay para maka-concentrate ko magsimba. Mao to nga wala pa nako gi-open ganyang buntag. Karong gabi na nga magplan ako nga mag-live. Na-open na nako ang akong account, ang Mommy Joy Gamoza. Karon, pangita nako ang akong page kay maadto ko dito sa akong page. Wala na. Pero ang ubang page nako, daghan man kog page god. Ako'y kaning page sa simbahan, na page sa school, naaman. Bitaw basig daghan na siya. Abi siguro nila dako nang akong revenue ba, mao na nga ilang ginatry nga gina-open. Ambot nila oy. Maghimo na pud kog bag-o nga ano. Di na ko sa kwan na lang ko. Diri na lang sa ako mag-concentrate sa YouTube.
Lagi? Ay, lagot na kayo. Ha, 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 maka-stress. Maghimo kog name nako be. Maghimo kog bago na ko nga page. Mag ay mo ba ni? Katong akong gihimo nga sige be, kaning LC Joy na akong gamiton be. Bawaan na ba akong pangalan? Bawaan na ba ko sa akong pangalan ani oy? <laughs> Bahuan ko sa LC Joy. <laughs> Gamoza. Ay, makagigil. 0960 645 6640. Ulit. 1, 2. Hindi lang. Shout out Mary Jane Tenorio. Ako si Lynn Kasuji GG Vlog. Hala, sige, pangsulod na mo diri, mga palangga. Hello guys, good evening. Sir, we're not able to process your registration. Uy, ayaw niyo. Bakit? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ako raman nakasayod ana nga name ipang message. <laughs> Lagi. Ay, may gulay. Ayaw niya talaga. Kung ayaw mo, di wag mo. Nakagigil man ni siya, oy. Balik ra ko mas adto sa ko sa Team Agtang. O sige.
<laughs> Announcement. Mao di ay. Kalag pud uy. <laughs> Ay, sakit pa akong ngipon. Uy, sorry, we are not able to process your registration. Wala pa ko nag-sign in. Dili gid siya. So wala na ko'y reels nga i-post. Dili na lang ko sa YouTube. Okay. Bisan og nag-update man basin lagi. Ambot lang. Di na ko oy. I-like pod Mads o. Walay share share diri no, di makita no. Be unsaon pag-share? Ah. Dili di siya ma-share.
Maghimo unta kog bago nga account. Di man pud siya. Moingon man siya nga dili man makita, Mads Joy. Unsay dili makita ako? Mads? Ako ang dili makita? Ah, di gid siya eh. Unsa daw ni? Log in. Sakit na pod akong ngipon. Asa ah, wala. Mag-share ka na siya na siya share pero dili siya ma-share sa imong page unsa ba? Share siya nimo sa Facebook. Pinduton nimo sa ilalom. Wala ko'y mahimo ani Mads oy. Hello guys! Shout out sa atong mga subscribers dira sa atong mga friends. Sige. Pwede ka mag-post, i-share nimo tapos i-caption na nimo og kaning sa Facebook mo na nag-live si Mommy Joy kay dili na pod ma-open ang page nako. Ang page ni Mommy Joy di na pod ma-open. So ang gusto makichika adto lang diri sa atong page. Ay sa atong ano, Facebook. Ay no. Sa atong YouTube. Then ang hindi pa nakadikit, ayan, dikitan nyo na. I-heart nyo na si Mommy Joy. Naon, kumusta man diha, Mads? Kumusta man ang kuan? Wala gyoy naghatod og cake diha? Grabe. Sakit na kaya akong mata. Mainom sa akong tambal, be. Nakay. Tubig, please. Kabati ka ba?
Studiyan mo na kung magkuhan
Kasakit sa ngipon.
Katulugon naman ko eh. Katulugon ako, sakit akong mata, sakit akong ulo, sakit ang ngipon. 8:42 na. Ayan, ang gusto magpa-enroll sa Ilian View Academy, open na, mga palangga. Ang inyong mga anak, inyo na ipa-enroll sa Ilian View Academy. O sige na, magbabay na ko, Mads. Sakit na kaya, ay mo, abot na tog 20 minutes lang. Dire na lang ta sa YouTube mag-post. Daghan kay kog i-post unta mga reels. Sige na lang. Kay dili man nila gusto. Ito? Ay sige, salamat, Mads. Pero di na ako magdugay man, sakit akong ngipon, sakit akong ulo. Connected sa akong mata. Grabe, nag-inom na akong tambal oh. Sige na. Happy birthday na lang diha, Mads. Dire na lang sa ta mag-concentrate sa ato ang kuan, ang atong YouTube. No? Ato na lang sa to pabawan pabayan ang atong ano, nag-like na ko, Mads J. Salamat. Nanay like dire sa atong kuan, nanay duha ka tao nag-like. Makita man gud diri oh, naay pila ka tao nag-like ug duha tulo ang naga-watch. Hello there. Tanawa daw. Yes, nanay duha naka-like. Hello, my friend. Sakit kaya akong ulo. Ayaw, sa tulog diha oy. Sakit kaya akong ulo, Mads, sa tinuod lang as in. Nag-inom na kay kong tambal okay, sakit nagsakit na pud akong ngipon. Matulugon na kay ko. Sakit ang ulo. Sige na, mag-bye-bye na ko ha. Ay sige, papunta na tog 20 minutes, 18 minutes naman oh. 1 minute na lang sobra.
Kanira kita ra duwa. <laughs> Magani mura na ta nag-video call. <laughs> Ato ara ni diri kita ra diri pwede ta magchismis diri. <laughs> Ang wala diri atong ichismis. 1 minute na lang. Naibilin. Ugma mo sa Yumi, tanawa Mads Joy, nagpost na ko. Ah, dili pa na ako matanaw. Eh, kay syempre gigamit na ko akong cellphone sa live. Unya na lang. After na lang. Gamay ra akong followers sa kuan, sa akong page. Ay, sa akong profile, murag 5.7 lang to. Didto unta sa akong page kay naabot na to og kaning lapit na to mag 10 10K. Diri kay 4.59. 4,590 ang atong mga subscribers diri sa atong YouTube. Pero mas ingani si ang ano ang YouTube kay naga-income naman siya. Sige, bye-bye na. 20 na. 20 minutes na. Bye, Mads. Salamat, Mads. Love, love. Happy birthday ulit and God bless and ayaw na sige kwan ha, ayaw na sige guol-guol di ha. Kung naay mga negative nga gaabot sa imong kinabuhi, take it positive. Naay mga rason kung nganong ingana ang nahitabo. Ayaw dibdiba, ayaw isipa ka, ayaw nga isipon nimo if naa kay negative nga mag-abot sa imo ha. Ingnon nimo imong isip nga ikaw ra magud maka-twist ana, i-twist ra gud nimo. Ingnon nimo nga normal lang ni nga mag-abot sa kinabuhi. Pabay-an na nimo na sila oy. Para maging happy ka, di ba? Sige, bye. Good night. Uy, may nagsulod pa. Tulog na lang para makarelax ka lagi. Sakit kaayo akong ngipon. Bye! Hello! Kinsa nang upat diha nga nagalantaw. Sige, bye-bye na.